Hello po mga Jhydworld. So nandito po tayo ngayon sa Purok Dos Biga Lugait, Misamis Oriental. So ito na po yung part 2 natin po kay kina Josephine Amarga po. So babalikan po natin ang pamilya na to kasi po sa nakita po natin is nakakaawa po. So meron po tayong tulong kahit konti po na pamamahagi po sa atin sa pamilya ng Amarga family po. Ayan. So tara, let's go. Ngayong buntag. Oh. Pwede ka na mo madisturbo ka dyan, ma'am? Sige. Pwede mo dayon?
Sir, sir.
Sige, sige. Thank you. Ah. Musta naman?
Pero ani nga ini nga buhi.
Ah, wala na may kuan rin kanang na pagsuro niyo og kuan?
Wala kay namahaw man ni.
Ah, oo. Pero unya magkuan na mo.
Oh, nya na pod.
Wala. So kabisita mi sa imo ah, kay lagi kay naman po tayo mga grasya nga niabot po sa to gamay. Pero i-share-share ko nato ba. Mo lagi niya atong kuan kay pagtabang mo yun sa atong isigatawo mo yun atong priority ani. So, asa man si tatay? Wala gyapon guys tatay.
Adere.
Ano na siya dre?
Lakaw.
Ah, lakaw. Ang nagat siya.
Ate mamalay ay mapalay ka.
Na, sige, sige lang sila. Ah, maulaw siya. So, ayan ay, kumusta naman nimo ang kuan ron? Na panginabuhi. Ang panginabuhi karon pa na. Karon sa panahon na, ba?
Mang aning maning kamot jud. Say mag ngunit anang kuan ay mga lata.
Ay, magkuan ka? Ay, si tawag na ng kuan? Magngalakal, no? Oo, no?
Tara.
Oo. Mangalakal din po sila. Isa din po yan sa panghanap buhay nyo, yung mga lakal.
O karon makapite ang mga bata kay hindi mo mag sabihin na ana. Ang pitihan permente, ang eskwela niya, do ka high school.
Lagi. Ay kani kay wala naman nino, kani kamugulangan nimo, wala naman siya.
Da na pero ambot na niya, eskwela pa kay sa sunod.
Oo. Si Dodong, kanis Dodong, wala o sa school.
Wala, di na siya kabalo og istorya, sir. Wala na.
Pwede man siya siguro magkuan, wala mag sulat-sulat.
Kuan istorya. Tapos na sa
Ah, dili siya kakuan day. Maka sulat siya.
Kabalo siya.
Ah, makasulat eh.
Kasabot pud siya sa inyong gipang istorya.
Hindi mo istorya.
Pero dili ang pag istorya niya, pag istorya na dili siya maka kuan, dili masabtan.
Dili sa istorya.
Dili masabtan kay kuan man kanang uli kung eskwela man gud siya, school naman siya.
Lagi lagi.
Kung eskwela man gud siya kay kuan, kung eskwela siya kay kanang kung eskwela siya kay kanang buliyon siya siya ang mga classmate kay di man siya kabalo istorya, siya ra may naglahi sila ah.
Oo.
Pero pag istoryahan siya sa maestra nga mo magpuyo lang, mopuyo pud siya, then siya ra pud dili magsinipat sila ang room. Munang gipaundang na lang kay para dili siya mabuli.
Ah, mo. Ah, mabuli liga dong. Ah, maka. Pero mo gusto niya pong kami mag-school.
Sabot siya.
Ah, gusto niya pong siya ta mag-school, no? Pero sa mo jud na gusto mo jud ang may school imong manghod. Sa mo.
Kuan naman daw sa naawan nga kanang nga nagapon siya abanay.
Oo, na may mangingana nga kuan.
Oh, na magkasinabot ra pud sila dadto kay dili parehas man sila dili pud makaistorya.
Lagi.
Pero planuhan pa lagi kay layo man gud kayo, mahal kay piti.
Lagi. Lagi po. Ah, basin day mag-school ni si Dodong Puhon didto. Di ba?
Dito na siya school.
<laughs> Oo, ang
Ano, tapos,
So nahal ano to nahalin na tong kan ano trapo. Nahalin ang trapo ang duha lang wala pa.
ang duha wala pa.
Kani na kani wala pa. But upat di man eh.
Wala. Nadira eh. Pero ito akong giipusan.
Dun man ani na.
Oh.
Saan kayo kumukuha ng tingting para magiging walis?
Dito.
Dadto sa tabo.
Tabok.
Mangayo lang mig kanang lukay basta na ay mag ano ay
Ah, bali.
Saka.
mag
Okay. So, ibig sabihin, mga
then kamera ko din mo ba
Ug manguan mi, ug mga manit mi kaning mga latag, mga kuan. Plastic dito. Sa ibay dagat.
bye-bye.
bali kinukuha niya yan doon sa ano?
Diya sa loyo.
Sa parang gyapon dapit.
Sapa.
Sa ano lang, dagat?
Dito. Dito sa among silingan basta magkuan.
Ah, sapa.
Wala may naglahi dira nga balay nga dako nga balay nga na magpasaka siya makakuha jud mi og kuan, makapangayo mi og kanang kani kanang lukay, then mo din among baguson.
Magbagos ni.
Then mo pud among isulirap dana pag mutulo na kay matulo man kayo.
So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. Ito lang po talaga yung mga hanap buhay nila, kundi sila mag ano ng walis, nangangalakal po sila. Yung tatay po nila is na nangingisda po. Yan po yung panghanap buhay nila para lang po makakain sila dito. Sa ngayon po yung sitwasyon nila is walang-wala pa rin po. Kawawa pa rin po yung ating mga kababayan. Sana po is matulungan po natin yung pamilya to. Ayan po.
Yan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So, ang pamilya pong Amarga family is humihingi po ng tulong sa atin. So, kailangan po nila yung tulong natin mga ka-Jhyd Mix Vlog. Sana po matulungan po natin sila. So, ayan po Nay. So, ano po talaga yung gusto nating ipaano sa ating mga viewers para po matulungan po tayo kahit sa konting halaga po. Ayan po. Kausapin po natin yung mga viewers. Baka po may mga mabubuting puso po na tutulong po sa atin. Ayan.
Kuan mangayo ko tabang sa ilaha nga na makabalay mi bisag tarong-tarong lang, dayon makapataon ni kuryente, maka-eskwela akong mga anak, dayon kuan kaning makaginhawa may sa ginagmay lang, dayon kuan makakaon mi sa katulong sa isa ka adlaw, dayon kuan makaeskwela sila human.
Si ate, sa may kuan ni ate, sa may mong gusto nato ikuan sa atong viewers kung kasi may matabangan ta. Laban mo sa
Anong Dili lang kanang gusto lang ako na kuan nga mga kuan ako akong mangod kanang matabangan akong mangod na makaeskwela na siya kay lisod kaayo kung dili siya makaeskwela.
Matabangan ni kay aron makaeskwela siya ba. Dili mo siya ka-eskwela.
Eskwela ra ba paglaom sa tanan.
Kabalo istorya.
Okay.
Anya gusto sad mi sir ay mga sad mig tabang sir na kanang matagaan na gyud mi kanang kaugalingon namong kuryente nga dili na mi magtaping diri sa pikas na amo na jud kaugalingon, then makapataod na pud mig kuryente nga kanang ay matagaan mi kanang suga para maayag na ni among balay, dili na mi sige og kuan nagtaping ra mi dani pikas.
Wala tayo Sige. Okay.
Then financial ni mama.
Okay. So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So meron po tayong ibibigay pamilya to, sa Mama Amarga family. So, may kunting tulong po sa atin na galing po sa ating mga mabubuting puso, mga sponsor po natin. At po nila Boss Junabri. Sa Team Walang Iwanan po 2.0, sa aming founder po na si Erlyn Lunar. And then sa new sponsor po natin si Ma'am Jocelyn Caballero po. So meron po tayong mga kunting tulong po na ibigay po nila sa atin para po maipatid natin sa ating mga kapwa Pilipino. Meron po kaming ibibigay sa inyo, ma'am. Ito po.
So, konting Ah, mga kamay ra kayo na, madam, pero dapat ni na makatabang na sa inyo ah.
Salamat kay sir sa imong tabang. Salamat kayo nimo, sir.
Makatabang na nagdako, sir.
Makatabang ni sa doon mo kuan pagkaon.
Lagi, lagi, lagi. Kana mao. Patay kakuan sa inyo ah. Pero kamay ra jud niya. Katinudan jud wala ko jud tay signal jud.
Okay ra, sir.
Ako Galingon ra jud ni.
Hindi na lang maka
Pero lagi ngani man jud ato ang kuan pagtabang man jud. So bata kani nga gamay lang na laga.
Salamat kayo, sir.
Okay ra?
Salamat kayo sa inyong gihatag ng Ginoo ra balos ninyo.
So ngani lang Ang pasalamat ta sa atong mga naghatag ana, dili man jud ako naghatag ana, namin jud tay mga sponsor na naghatag sa ato ah.
Pasalamat mi nga naay naghatag namo diri nga vlogger ani sa among balay. Jhyd Mix Vlog. Daghang salamat kaninyo
Sa sponsor.
Sa mga sponsor nga naghatag namo ani.
Si Ma'am Jocelyn Caballero po.
Si Ma'am Jocelyn Caballero, Boss Gab, Gab, John Abril.
And then si Boss Jun Abril, Jun Abril.
Salamat kaninyo tanan. Daghang salamat.
Thank you.
God bless.
Salamat po.
Salamat sa nag-sponsor sa amo ang matabangan ni Dani sa kuan sa diri sa amo ang balay nga naanihan ni vlogger Dani. Wala sad mi nag-expect na nga manihan mi. Oo. Salamat pud kayo sa imo, Sir Jhyd Mix Vlog. Salamat pud kayo sa uban-uban pa nga nag-sponsor ani nga kuan nga John A.
Jun Abril, Jocelyn Caballero.
John Abril ug Jocelyn Caballero.
Yan po, maraming maraming salamat po talaga.
Maraming salamat.
At sa ating mga tayo.
Ayan. Thank you, Lord.
Huwag niyong kalimutan magdasal lagi, ha?
Salamat.
Always.
Sige, bakit mo? Kahit pa paano.
Salamat.
Salamat pud sa Ginoo nga gabayan niya
Lord, vlogger diri.
Sige, thank you.
Thank you, bye-bye.
Salamat kayo.
Bye-bye. See you soon.
Salamat.
Ako tayo sunod natin. Dili.